Out mga ka-road trip, ngayong araw mga sir ay gusto ko lang share sa inyo yung troubleshoot ko na multicab. So itong multicab na ito mga boss ay walang uh, hindi umiilaw yung brake light, pero bagong bili yung mga bulb or bumbilya. So ngayon, share ko sa inyo kung paano ko siya pinailaw. So tara guys, samahan niyo ako guys. So ito nga mga boss, F six A multicab, yung problema nga pala nito ay brake light, wala siyang brake light. So ayan, tinanggal ko na. Hindi ko na ipinakita kung paano ko tinanggal yan kasi walang magbibideo, ang hirap tanggalin. Ah, ganon talaga pag nagto-troubleshoot, kailangan ng pasensya. So hindi talaga siya iilaw mga boss kasi wala namang supply na kuryente. Hindi ko alam kung bakit tinanggal yung uh, sakit nito. Ngayon, ang gagawin natin dito ay susuplayan natin ng kuryente, tapos hahanapin natin yung nakasaksak dito na sakit. Tapos titestingin na rin natin yan kung okay ba ba ang switch ng atin brake light. So kanina hinanap ko na, tapos ngayon ipapakita ko lang sa inyo. So ayan mga boss, yung sakit na yan. Tapos itestingin rin natin kung mayroon bang supply na kuryente dyan. Kasi kahit, kahit nakita natin yung sakit, kung wala namang supply na kuryente, hindi rin iilaw. So magwawiring, magwawiring tayo ulit. Talagyan natin ng supply yan. So ayun mga boss, kailangan talaga ng pasensya ng pagto-troubleshoot sa mga ganitong uh, troubleshooting. So pag nakaganitong position mga boss, ayan, pag diniin mo, patay yan, hindi yan umiilaw. Pag binitawan mo, ayan, pag diniin mo yung brake, bitaw yan, iilaw yan mga boss. Ngayon, chichikin natin kung okay pa ba yung atin switch. So ayan mga boss, umiilaw, di ba? Ibig sabihin, nag-apak ka ng brake kaya umiilaw kung nakata, nakalagay yan sa atin brake. So ngayon, didiinan natin. Kailangan hindi siya umilaw pag diniinan natin. Ayan oh. Hindi siya umiilaw kasi nakadiin. Ngayon, bibitawan natin. So ayan, umiilaw. So ngayon, ang problema naman natin mga bossing ay yung linya. Kung mayroon bang supply na kuryente. So yan mga boss, nilinyahan ko na. So ikakabit ko na lang para magkaroon na siya ng connection. So dito sa likod, papakita ko sa inyo, ayan, winiring, nagwiring na ko dyan mga boss. So itong blue na wire na yan, yan ang tumatakbo papunta doon sa brake natin, yung sa switch ng brake. So ganon din dito sa likod, isa lang ang connection niyan mga boss. So kung mapapansin nyo mga bossing, doon sa sakit ng brake light natin, brake light switch, ay mayroon dalawang wire. Pero isang connection lang yan mga boss. Naging dalawa yan para putulin lang. Tapos putol kaya kasi yan mga boss, pag hindi ka umapak ng brake, putol yung linya kasi switch nga eh. Ngayon pag inapakan mo yung brake, nadudugtong yon kaya umiilaw. So dito mga bossing, winiringan ko na yan. Di ko na naipakita kung basta live ang nakalagay dyan sa, sa switch na yan. Ang tumatakbo dyan mga bossing ay live. Siyempre yung negative nakakabit sa body ground. So ikakabit ko na lang yan mga boss. Ayan. So ayun, kakabit na natin. So ganyan ko uh, tinanggal yan kanina. So mayroon din yan tornilyo sa ibaba mga boss. So ganun lang yung pagkakabit mga boss. So kaya pala hindi siya nagkaroon ng ilaw pag nagbe-brake kasi wala siyang sakit. Ngayon, uh, nilagyan ko na yan ng uh, positive na wire para pag-apak mo ay umilaw. So ayan yung linya mga boss, yung pula na yan, positive yan. So maglagay na lang kayo ng uh, fuse para kahit papaano mayroon protection dyan. Kung uminit masyado, at least fuse lang puputok. So ito mga boss, tips lang. Hinigpitan ko na siya. Ngayon niluluwagan ko naman kasi nakalimutan ko yung tornilyo sa ilalim. So wag nyo munang higpitan mga boss. Ikabit nyo muna yung tornilyo sa ilalim tapos bago nyo higpitan. So ganun lang yung pag uh, kakabit nito mga boss. So sa pagto-troubleshoot mga boss, kailangan kung hindi, kung mga bago naman yung ilaw, so ibig sabihin nasa wiring yan. Kung kumpleto naman yung wiring, baka switch yung sira. Or kagaya nito mga boss, wala siyang supply na wire o wala siyang nakakabit na wire, so hindi talaga siya iilaw. So ang nilagay ko dyan niya, baba, again mga boss, para magkaroon kayo ng idea, positive, tapos naglagay ako ng fuse. So yan mga boss, iilaw na yan. So kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa ating channel, Uh, please subscribe, like, and share. So ikakabit ko na lang nga pala, nakalimutan ko. <laughs> Ikakabit ko na lang ito mga boss. Ayan. So ayan mga boss, naikabit ko na yung uh, wire para magkaroon siya ng supply. So ayan mga boss, iilaw na yan talaga mga boss. Hindi ko na naipakita sa inyo pero okay na yan mga boss. Maraming salamat sa panonood.